Kumusta mga kaibigan? Alam natin na si Manny Pacquiao ay kilala bilang pambansang kamao ng Pilipinas at ang kaisa-isang eighth Division World Champion na may twelve major world titles. Ngunit alam nyo ba na bukod sa kanyang kahangahangang karera sa boxing, si Pacman ay isang matagumpay na negosyante? Mula sa pagiging isang simpleng boksingero, siya ngayon ay isang negosyante na may napakaraming negosyo. Kaya't samahan niyo ako at alamin natin ang fifteen na negosyo ni Manny Pacquiao na hindi niyo pa alam. Number fifteen. Water Rotor Energy Technologies. Noong two thousand eleven, itinayo ni Manny ang Water Rotor Energy Technologies. Ang kumpanyang ito ay naglalayong makapag-produce ng kuryente gamit ang mabagal na daloy ng mga anyong tubig. Nakafocus sila sa mura at renewable energy, kaya't malaking potensyal ang nakita ni Manny rito. Ang teknolohiya ng water rotor ay hindi katulad ng ibang hydroelectric power sources na nangangailangan ng malalaking dam. Sa halip, ang kanilang mga produkto ay pwedeng magamit kahit sa maliliit na ilog o batis, basta't may sapat na daloy ng tubig. Dahil dito, nakita ni Manny ang malaking potensyal nito sa pagkakaroon ng malinis at murang enerhiya para sa mga komunidad na nasa malalayong lugar. Hindi nagtagal, ang Water Rotor Energy Technologies ay nakilala bilang isa sa mga pangunahing tagapagbigay ng renewable energy solutions sa bansa. Number fourteen. One Championship. Si Pacman ay isa ring investor ng One Championship, isang Singapore-based M M A tournament na kilala sa buong Asia. Ang One Championship ay itinatag noong twenty eleven at kilala bilang isa sa pinakamalaking mixed martial arts M M A tournaments sa buong kontinente. Sa paglipas ng panahon, ito ay lumaki at naging isa sa mga pangunahing kalaban ng U F C sa larangan ng M M A. Kilala ito sa mga dekalidad na laban at mga sikat na fighters gaya ni Honorio Banario, Kevin Belingon at Rene Catalan. Ang investment ni Manny dito ay isang malaking hakbang patungo sa kanyang pagpapalawak ng mga negosyo sa larangan ng sports. Sa kasalukuyan, ang One Championship ay mayroong net worth na nineteen point one million dollars at patuloy pang lumalago. Number thirteen, J M P Mass Media Productions, Incorporated. Ang ninety-one point one Pacquiao Radio ay bahagi ng J M P Mass Media Productions. Ito ay isang broadcasting company sa General Santos City na nag-i-ere ng iba't ibang radio stations tulad ng eleven oh seven Radio Alerto, D X W at ninety-one point one Kiss F M. Ang negosyong ito ni Manny ay hindi lamang nagbibigay ng entertainment kundi pati na rin ng balita at impormasyon sa kanilang lugar. Kilala ang mga programa ng kanilang radio station sa pagiging informative at engaging, dahilan kung bakit maraming listeners ang tumatangkilik dito. Bukod pa rito, ang J M P Mass Media Productions ay patuloy na naghahanap ng mga paraan upang mapabuti ang kanilang serbisyo sa kanilang mga tagapakinig. Number twelve. G-Token. Si Manny ay nag-invest din sa G-Token, isang world-class platform para sa mga mobile-based application na laro mula sa Asia.
Ang G-Token ay nag-publish at nag-advertise ng mga laro para maabot ang interes ng mga tao sa mundo ng mobile gaming. Sa kasalukuyan, ang mobile gaming ay isa sa mga pinakamalaking industriya sa digital entertainment, kaya't hindi nakakapagtaka na nakita ito ni Manny bilang isang magandang oportunidad para sa investment. Ang G-Token ay patuloy na lumalago at nagbibigay ng malaking kita hindi lamang sa mga game developers kundi pati na rin sa mga investors tulad ni Manny. Number eleven, Roadhouse Economy Hotel. Ang Roadhouse Economy Hotel ay pagmamay-ari ni Manny at ng kanyang asawa na si Jinky. Matatagpuan ito sa General Santos City at kilala sa kanilang dekalidad na serbisyo. Ang hotel na ito ay nagbibigay ng abot kayang accommodation para sa mga turista at travelers na bumibisita sa lugar. Bukod sa mga komportableng kwarto, ang hotel ay may mga amenities tulad ng swimming pool, gym, at function rooms para sa iba't ibang events. Dahil sa magandang serbisyo at kalidad ng kanilang pasilidad, ang Roadhouse Economy Hotel ay naging isa sa mga paboritong destinasyon ng mga bisita sa General Santos City. Number ten, Pacman Wildcard Gym. Sa bayan ng General Santos, nagtayo si Manny ng gym upang makapag-workout ang kanyang mga kababayan at mahasa ang mga gustong pumasok sa larangan ng boxing. Ang Pacman Wildcard Gym ay may kumpletong kagamitan at mga training facilities na ginagamit din ni Manny sa kanyang sariling training. Dito, maaaring mag-training ang mga aspiring boxers at matuto mula sa mga professional trainers. Bukod pa rito, minsan ay sumasali rin si Manny sa mga training sessions upang magbigay ng tips at encouragement sa mga naghahangad na maging matagumpay na boksingero tulad niya. Number nine, J M P Shalom Travel and Tours. Ang travel and tours business ni Manny ay tumutulong sa mga Pilipino sa kanilang mga travel packages. Malaki ang kita ng negosyo lalo na bago magpandemya. Ang J M P Shalom Travel and Tours ay nagbibigay ng iba't ibang travel packages para sa domestic at international destinations. Bukod sa mga tour packages, nag-aalok din sila ng travel consultancy services upang matulungan ang kanilang mga kliyente sa pagbubook ng flights, accommodations at iba pang travel needs. Sa pamamagitan ng negosyo na ito, nais ni Manny na matulungan ang mga kababayan na magkaroon ng masayang at maayos na biyahe. Number eight, Pacman H two O. Si Manny ay may negosyo rin sa inuming tubig na tinawag niyang pambansang tubig. Ito ay patok sa mga tao dahil sa kalidad at presyo nito. Ang Pacman H two O ay kilala sa kanilang purified drinking water na binebenta sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dahil sa demand ng malinis at ligtas na inuming tubig, ang negosyo na ito ay mabilis na lumago at nakakuha ng maraming loyal customers. Sa tulong ng modernong teknolohiya, tinitiyak ng Pacman H two O na ang kanilang tubig ay malinis, ligtas at abot kaya para sa lahat.
Number seven. Team Pacquiao Store. Ang merchandise store ni Manny ay nagbebenta ng mga t-shirt, kagamitan at memorabilia ng pambansang kamao. Patok ito sa mga fans at patuloy na lumalago. Ang Team Pacquiao Store ay matatagpuan sa iba't ibang malls tulad ng Robinsons Mall at Mall of Asia. Dito, maaaring bumili ang mga fans ng mga souvenir items tulad ng t-shirts, caps, mugs, at iba pang mga produkto na may tatak Pacquiao. Bukod pa rito, ang store ay nagbebenta rin ng mga signed memorabilia na tiyak na magugustuhan ng mga collectors. Number six. M P Princess Digital Printing Solution. Pinasok din ng Pacquiao Group of Companies ang digital media. Ang M P Princess Digital Printing Solution ay nag-o-offer ng iba't ibang printing services para sa signage, stickers, posters, at marami pang iba. Ang kumpanya ay kilala sa kanilang high-quality printing services na ginagamit sa iba't ibang okasyon at events, mula sa mga tarpaulin para sa political campaigns hanggang sa mga personalized items para sa mga special events. Tinitiyak ng M P Princess Digital Printing Solution na maganda at dekalidad ang kanilang mga produkto. Number five. Pacman Beach Resort. Sa Sarangani, nagtayo si Manny ng malaking beach resort na dinadagsa ng mga turista. Bukod sa magagandang cottages at water activities, may mga sports facilities din dito. Ang Pacman Beach Resort ay kilala sa kanilang malinis at magandang beach na perfect para sa family outings at vacation. Ang resort ay may iba't ibang amenities tulad ng swimming pool, sports facilities at restaurant na nag-aalok ng masasarap na pagkain. Dahil sa ganda ng lugar at kalidad ng serbisyo, marami ang bumabalik dito taon-taon. Number four. Jinky's Fashion World. Ang asawa ni Manny na si Jinky ay nagbukas ng fashion store kung saan binebenta ang kanyang mga designer bags, damit at sapatos sa murang halaga. Pati na rin ang mga memorabilia ni Manny ay binebenta dito. Ang Jinky's Fashion World ay kilala sa kanilang mga high-end fashion items na mabibili sa abot-kayang presyo. Dahil sa passion ni Jinky sa fashion, nais niyang ibahagi ang kanyang mga koleksyon sa mga kababayan na mahilig din sa fashion. Ang store ay patuloy na lumalago at nagiging paboritong destinasyon ng mga fashion enthusiasts. Number three. Pacman Sports Bar. Mahilig din si Manny sa bilyar kaya't nagtayo siya ng sports bar na may high-quality billiard tables. Dito, maaaring maglaro at mag-enjoy ang mga customer habang kumakain at umiinom. Ang Pacman Sports Bar ay kilala sa kanilang relaxed at friendly atmosphere. Perfect para sa mga gustong mag-unwind pagkatapos ng trabaho o mag-spend ng oras kasama ang mga kaibigan. Bukod sa billiards, meron ding dartboards at iba pang games na pwedeng laruin ng mga bisita. Sa bar, nag-aalok sila ng masasarap na pagkain at iba't ibang inumin mula sa local beers hanggang sa imported liquors. Madalas ding dumalaw si Manny sa kanyang sports bar upang makipaglaro at makipagkwentuhan sa mga customers.
Number two. Pacman Beach House. Bukod sa beach resort, may isa pang beach house si Manny sa Sarangani. Napapalibutan ito ng iba't ibang klase ng puno na nagbibigay ng kakaibang ocean vibes. Ang Pacman Beach House ay isang exclusive at private getaway na perfect para sa mga gustong magkaroon ng tahimik at relaxing na bakasyon. Ang beach house ay may mga modernong pasilidad tulad ng swimming pool, outdoor dining area, at mga luxury rooms na may beachfront view. Dahil sa ganda at privacy ng lugar, maraming celebrities at high-profile individuals ang nagpapabook dito para sa kanilang mga bakasyon. Bukod sa pagtanggap ng mga bisita, ginagamit din ng pamilya Pacquiao ang beach house para sa kanilang family gatherings at special occasions. Number one. Revolution Precrafted. Itinatag noong twenty seventeen, ang Revolution Precrafted ay gumagawa ng mga pre-assembled na bahay. Malaki ang potensyal ng kumpanyang ito kaya't nag-invest si Manny rito ng napakalaking pera. Ang Revolution Precrafted ay kilala sa kanilang unique at innovative approach sa paggawa ng mga bahay. Sa halip na itayo ang bahay mula sa simula sa site, ginagawa nila ito sa factory at pagkatapos ay dinadala sa site para i-assemble. Ang konseptong ito ay hindi lamang nagtitipid sa oras kundi pati na rin sa gastos. Ang kanilang mga bahay ay gawa sa high-quality materials at may mga modernong disenyo na talaga namang kahanga-hanga. Dahil dito, ang Revolution Precrafted ay mabilis na nakilala at nagkaroon ng mga proyekto hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Naniniwala si Manny na ang investment niya dito ay magbibigay ng malaking kita sa hinaharap at makakatulong sa maraming tao na magkaroon ng abot-kayang tahanan. Talaga namang nakakamangha ang tagumpay na nakamit ni Manny Pacquiao dahil sa kanyang pagsusumikap at sakripisyo. Mula sa pagiging isang simpleng boksingero, siya ngayon ay isa sa mga pinakamatagumpay na negosyante sa bansa. Sana ay patuloy na maging inspirasyon si Manny Pacquiao hindi lamang sa ating mga Pilipino, kundi pati na rin sa buong mundo. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa video na ito? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ang video kapag ito ay iyong nagustuhan at huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.